Hi mga kachibugang! Siyempre, bagong kain na naman at dadalhin ko kayo ngayon sa isang Korean themed cafe dito sa Baguio. Naakit ako sa cafe na ito kasi nakita ko garden style siya. Pero hindi ko alam, lumipat na pala sila. Ngayon, indoor feel na sila. Rustic at saka meron din pa rin garden theme. So, let's go! Okay pa rin naman yung area. Actually, lumawak nga. Nagkaroon ng maraming iba't ibang tables and chairs para sa inyo. Pwedeng kung working kayo, meron silang work tables, or kung gusto niyo naman nag-chill, meron naman silang sofa na pwede kayong umupo at makipagkwentuhan sa inyong mga kaibigan habang kumakain at umiinom. Kasi yes, pwede rin dito mag-order ng beer. Aside from food, meron din silang shop na nagbebenta ng dried and fresh flowers, tsaka mga ibang knickknacks tulad ng shirts and caps. So, tara at kain na tayo. Pumunta kami dito nung breakfast at ang order namin ay beef bulgogi rice bowl na napakasarap. Nag-order din ako ng bibimbap na napakalaki, good for 3 to 4 persons ang kadami ng rice at kinain ko yun mag-isa. Nag-order din kami ng caramel latte at itong halabong butterfly tea. Nako, ang laki ng bowl na ito, hindi ko alam na kakayanin ko to. Pero syempre, in-order mo, kaya dapat ubusin mo. Diba? Okay, so yun lang muna. Till next time, bye!